Good morning mga idol, good morning. Bumili pala ako ng pugita. Kani-kanina lang, ngayong umaga lang. Ito, may dumaan, binibinta niya 3 piraso. Mura lang to sa amin, 150. 3 piraso, tsaka may mga kasama siyang maliliit doon. Hindi ko na isasama. Ilalaga muna natin to para matanggal yung dagta niya. Ilagay natin dito sa pinakamalakas kong kaldero. Yan. Nahugasan ko na po yan 3 beses. Yan. Yan. Lalaga muna natin. Ito yung pantatlo. Parang parehas lang sila kalalaki. Yan. Tsaka piprito natin ito mamaya. Yan. Yan. Lagyan muna natin ng tubig to. Yan. Nalagyan na po natin ng tubig. Sasalang na po natin yan. Yan. Nakasalang na po siya. Takpan natin. Tapos buksan natin yung bulb. Ayun. Lalaga po natin siya ng 10 minutes. Pag kumulo, tapos dadagdag tayo ng another 10 minutes. Sige mga idol. Mamaya na pag malapit na siya maluto. Tara mga idol, lulutuin muna natin yung ano. Tapos ko na pala naluto yung ano, yung pugita kanina. Ito na po siya. Yan. Yung kalahati kanina hindi ko po na video. Kaninang tanghali ko po yung ano, yung kalahati nito. Kaninang tanghali namin ulam yon, pinirito yon. Ngayon yung kalahati inadobo ko naman po. Ayan o. Yan. Nilaga ko po yan sa Sprite, sa Mountain Dew pala kasi walang Sprite dito. Mountain Dew. Tsaka pinalambot ko muna ng maganda. Yan. Malambot po yan. Yan siya. Yan. Yan po. Ngayon, ngayong gabi, magluluto naman po kami ng tinulang manok. Ayan po. Lagyan po namin ng sutanghon. Ito po. Ayan. Lagyan po namin ng sutanghon. Ayan po. Magigisa mo muna kami. Tsaka siguro maganda kung may balonggay ito, di ba? Paalam muna tayo kung pwede malagyan ng balonggay sa misis natin.
O, sige guys. Yan lang po yung i-update ko sa inyo, mga idol. Yung pugita. Bigyan mo ko ng tinidor, mag try po natin kainin. Ito guys. Subukan natin kung malambot nga ba siya. Malambot guys. Hindi siya makunat. Tsaka masarap, maanghang. Adobo sa Mountain Dew. Sige guys. Idol, mga idol, salamat. Thank you for watching.